Hello mga my love! Good morning everyone! Ang ganda ng ating <laughs> ano, outfit. White na white siya guys. Ah, white na white kasi nga naman medyo umuulan siya. <laughs> Kung kaya umuulan, white na white. And then, eto, kaya ako nakatalukbong mga my love. Medyo takot ako kasi bagong ligo. Kaliligo ko lang. Ngayon, nakalimutan ko. May schedule pala ako. Nag-blower naman ako ng buhok ko. Tuyo naman na siya, pero natatakot pa rin ako. Siyempre, uh, bukas pa yung mga anit-anit ko. Takot ako kasi minsan na ako dito ganyan, sumakit ng sumakit. Ang ulo ko talaga, naranasan ko na yan. Kaya hanggat maaari kapag bagong ligo ako, hindi ako lumalabas. Pero kailangan kong lumabas kasi may, may schedule ako para sa aking ano, sahod, oh, di ba? Sahuran na naman. Pero ito, puting-puting na tayo. Ayan, number five na. Sus, baka makalampas na naman. Ang sunod ay number three. forty-eight, number three. Eh, bakit nauna yung number five kaysa sa number three? Anong nangyari? Oh, ayan. Nauna pa yung ano. Ayan, ito na yata yung basket niya. Sana ito na nga yung basket na ko, hindi pa. Ayan, umuulan na guys. Kita nyo? Umuulan na. Naabot na ako ng ulan. Wala akong payong. Oh my goodness. Naabot na ako ng ulan. Wala akong payong guys. Hindi ko alam kung nasan yung payong ko. At hindi na rin ako pwedeng umalis. Umalis sa bahay. Ayan. Taxi na lang ako later. Malamig. <laughs> Ah. Kastanyas. Mag-ano tayo? Kain tayo. May natira pa. Magmukbang ba? Pero hindi marami kasi masakit sa tiyan pag marami. Magmukbang tayo. Binuksan ko na siya kasi kukutsarain. Yung ano, yung dati nating camera, pero videohan ko tong bago nating nakitang box. Malay mo kayamanan tong mga mayla. <laughs> Ayan o. Oh, di ba? Ah, saba nga sa bata ito. Pero bagong-bago pa siya mga my love. Bago pa siya oh. Ano kayang laman na to? Eh, wala naman laman, pambata lang siya. Oh. Pero bagong-bago pa siya. Ba't kaya itinapon to? Eh, sa mga bata. Mga parang make-up ng mga bata, parang ganon. Frozen. Bago pa siya. So, mapunta tayo doon sa ibang ano. Kasi habang pupunta ako sa clinic, talagang nag-video ako mga my love kasi baka meron tayong makita. Medyo mapupulot, pero syempre maulan kagabi, magdamag. So, not sure tayo kung may mapupulot tayo. So, yun lamang. Maya ulit. Ang dami namang mga ano dito, cartoons.
Mukhang maraming tinapon kahapon, oh, puro cartoons itong tinapon dito. May mga frame siya ng salamin. Yan guys, mga frame ng salamin. Mukhang marami ang itinapon dito, oh. Mga cabinet. Ayun. So, yan yung mga pinagtatapon ngayon dito. Pero lahat naman ay basa. So, wala tayo. May computer. As in, tingnan nyo tong mga bakal. Madami. So, kung sa atin yan, buhay ang ating mga magbabasura. Mga bakal yan, mga my love. Guys, pauwi na tayo. May problema yung aking ano, yung insurance ko. So, hindi tayo nakakuha ng schedule para sa hospital. At, uh, daan muna tayo. At nagkaroon ako ng ano, may problem daw yung insurance. So, ay paayos ko pa sa employer ko kung ano problema ng insurance ko kasi hindi pa ako makakapa-hospital ulit kung may problema ako kasi hindi pa bayad <laughs> yung aking ano, yung aking pagpa-opera pala. So, ayun po. So, yun lang po. Magandang araw, Pilipinas. Hali Israel. Ayan. Medyo hindi lang maliwanag itong camera natin. Ano ba to?
Ayan. Bili tayo nitong tinapay na to. Hindi ko pa ito natikman, guys. Ken, bigla nilo that זה. Gusto kong subukan. What is this? Toro. Try natin. Ayan siya. Ganun siya kasarap. Oh. Parang ang sarap niya. Jewish bread.
תרד, כן, כן.
Ken, זה מה זה?
זה תפוח אדמה, תרד עם גבינה וגבינה.
זה גבינה. אני רוצה גבינה.
אחד.
רק אחד.
תרד, את יודעת מה זה תרד?
אני לא יודעת.
זה spinach.
אה, spinach לא. אני לא רוצה. רק גבינה. מה יש שם חמים?
זה תירס.
אה, זה תירס?
גרגירים.
כן? כמה?
עשר.
עשר לא, רק זה. כמה זה?
עשרים ושלוש עשרים וחמש.
Mahal din pala, twenty-three shekel.
מה זה? אה?
Ayan. Lo, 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 lo. Bagina, Ken. Efo. Yan. Oh. Ang dami avocado. Hindi ko yun makukuha. Ang ganda. Ima! Ima! Maslome! Yala. Ani yutset.